Huwag kang kabahan, te. Relax ka lang. Manalig ka lang sa Diyos na gagaling ka na. Kailangan magpapagaling sa'yo ang Panginoon, hindi ako. Pikit. Pikit mo. Masakit? Masakit. Masakit po. Dito, anong sakit po? Paano sakit? Mas masakit. Pero dito, mas masakit. Mas masakit. Dito no? Dito po sasakit ba ito? Pikit. Masakit po. Masakit. So, ibig sabihin, may sakit ba ito? Hindi na. Masakit. Pero dito mas masakit. Okay. Simulan ko na, te, ha. Relax ka lang, te, no? Sa pangalan ng Diyos, Diyos sa Diyos. So, puh! So, puh! Baklas! Babaklasin mo na ilagay mo dito. Puh! Ikilos mo yung kamay mo. Bisong, puh! Baklas! Mula lang ka paa. Pikit te, pikit te. Bilis. Tulungan mo sarili mo. Pikit. Puh! Alimatami. Puh! Ikilos mo yung kamay mo. Mula ulang ka paa. Baklas, baklas. Bilis. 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 Baklas. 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 Puh! Ikaw na yung gumagambala dito? Ha? Puh! Ikaw na yung gumagambala dito? Sagot! Puh! Ha? Baklasin mo ilagay mo dito, ha? Puh! Babaklasin mo ilagay mo dito, ha? Baklas! Inutusan kita. Mula ulang kang paa. Pikit, pikit, pikit. Pikit. Baklas! Puh! Baklas! Alimatami! Puh! Babaklasin mo nilagay mo dito? Sagot! Puh! Babaklasin mo? Puh! Babaklasin mo!
Aray!
Babaklasin mo! Baklas! Ikilos mo yung kamay mo. Mula lang ka paa. Bilis! Puh! Alimatami! Gagaling na to? Gagaling na to? Puh! Gagaling na to!
Aray! Ang sakit!
Sagot! Gagaling na to? Gagaling na to?
Ang sakit!
Puh!
Aray!
O, bilis! Bilis! Ikilos mo yung kamay mo.
Aray!
Mula ulang kang paa. Mula ulang kang paa.
Aray!
Mula ulang kang paa. Bilisan mo. Bilis.
Aray!
Bilis.
Ang sakit!
Bilisan mo. Ikilos mo yung kamay mo.
Aray!
Ikilos mo. Bilis.
Aray! Ang sakit!
Bilis. Ikaw na gumagambala dito. Puh!
Aray!
Ha? Ikaw na gumagambala dito? Ha? Ikaw na gumagambala dito?
Aray!
Bilis! Puh!
Aray!
Bilis, bilis! Gagaling na to, ha?
Aray!
Bilis! Kilala mo ako? Puh! Kilala mo ako? Ha? Puh!
Aray!
Bilis! Tulungan mo yung sarili mo. Bilis! Baklas! Baklas!
Aray! Sakit!
Mula ulang kang paa. Bilis! Alimatami! Puh!
Ah! Sakit!
Bilis! Bilis! Mula ulang kang paa.
Ang sakit!
Dalian mo. Kunti na lang. Bilisan mo. Bilis!
Aray! Ang sakit!
Lisong! Puh!
Aray!
Bilis! Bilis! Gagaling na to, ha? Gagaling na to!
Aray!
Gagaling na to!
Aray!
Puh!
Aray!
Ah, bilis! Baklas mula ulang kang paa. Bilis!
Aray!
Bilis! Bilis! Bilis!
Bye-bye.
Bilisan mo! Bilisan mo magbaklas. Bilis!
Aray!
Bilis! Bilisan mo. Ayan, may mga ganyan lang.
Aray!
Hawak ko lang yan, ha. Tignan mo. Puh!
Aray!
Bilis! Puh!
Aray!
Bilis! Magbaklas! Baklas! Baklas!
Aray!
Baklas!
Aray!
Mulolong kang paa! Bilis! Dali, konti na lang. Konti na lang.
Aray! Aray!
Puh!
Aray!
Bilis! Bilis! Bilis magbaklas! May kipag-usap, hindi! May kipag-usap, hindi! Puh!
Aray!
Gagaling na to? Gagaling na to? Ha? Gagaling na to? Gagaling na to, ha? Sagot! Puh! Gagaling na to? Alimatami! Puh! Gagaling na to, ha? Sumagot ka! Gagaling na to, ha? Gagaling na to, ha? Bilis! Bilis!
Ayaw to.
Bilis! Baklas! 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 Baklas mo lang ang paa. Bilisan mo. Konti na lang. Bilis! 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 Baklas! Mula lang ang paa. Ikilos mo yung kamay mo. Alimatang! Puh! Bilis! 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 Baklas! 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 Bilis! Mula ulang kang paa! Mula ulang kang paa! Mula ulang kang paa! Bilis! Bilis! Bilisan mo! Puh! Bilis! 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 Bilisan mo! Bilis! Bilisan mo! Bilisan mo magbaklas. Bilisan mo.
Ano, meron pa, wala na. Puh!
Ah!
Meron pa, wala na. Baklas! Baklas, bilis! Kunti na lang, dali. Tulungan mo yung sarili mo. Baklas! Baklas! Bilis! Sa ulo! Sa ulo! Bilis! Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo! Sa dakilang Ama, humingi ako ng basbas na ibalik sa gumagambala na ginawa sa taong ito. Dakilang Ama, humingi ako ng basbas sa inyo na ibalik ang ginawa ng gumagambala sa taong ito. San Beatriz, Ahmed, Atal! Puh! Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Balik sa katawan ng Ate Mary Jane. Ano mo nangyari sa'yo, te? Hindi. Tunay po na pumasok talaga sa'yo yung gumagambala. Ayan po ah. Shout out po kay Apo Chalyn, kay Apo Rap, kay Sis Maika, kay San Gabriel at sa bumubuo ng Team Supremo at sa bumubuo din po ng Team God's Way. Salamat po.